Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Masaya ako kasi ang ganda ng weather namin today. Maulan siya. Ayan o. Oh. Maulan. Gustong gusto ko kasi hindi siya <laughs> mainit. Pero may ano daw, malaki daw ang ilog sa may tulay. Yung sa may mahabang tulay dito sa amin. Ayan, and maraming nangingisda. Sarap lang ng hangin. Alam niyo yon. Hmm. Sarap-sarap humigop ng mainit na sabaw. Bali, ang ulam namin ay ano, sinigang. Niluto ni Asi. Sinigang na walang, ano, walang sahog. Bali, karne lang na sinabawan niya tapos nilagyan niya nung, ano, nung sinigang mix. Ay, natupad din yung pangarap ko na mag-ulan kahit papano. Sana kahit hanggang mamayang hapon ganito. Kasi for sure bukas maaraw na naman. Sikat na naman ng araw. May naglilinis ng ano, maisan. Kaso dahil nga umulan, tumigil. Bukas yata sila pupunta para ituloy yung paglilinis. Yan. Tinanggalan ng ano, pagkain ng kambing. Yes! Ah, okay, okay. Ay, ang sarap ng weather. Ang sarap matulog. Alam nyo yon? Hmm. Hi guys! So, alis tayo saglit. <laughs> Maghahanap kami ng what what we gonna search?
What?
What we gonna buy?
Pikachu!
Pikachu daw. Hindi na natahimik kay Pikachu. <laughs> Dadalhin namin sa ano, supermarket.
And Spider-Man.
At maghahanap siya dun ng kanyang Pikachu.
Mommy and Spider-Man.
And Spider-Man, okay, sige.
Spider-Man. Spider-Man.
Spider, Pika, Pika, Pika. Diyos ko, kung ano pinapabili. Ay, umuulan. Pero hindi naman siya malakas. Ano lang, parang ambon na ano, pagbigyan. Pagbigyan na maghanap siya. Kung wala siyang mahi... Kapag nakarating naman siya doon at wala naman siyang nakita, mananahimik na yan. Parang sa Super Mario dati. Nung wala siyang makita na Super Mario sa supermarket, tumigil sa kasasabi na ano, kasasabi ng Super Mario, Super Mario. Dalhin natin <laughs> ulit siya sa market. Pahanapin natin kung ano yung gusto niyang ano doon. So, ayun guys, kita tayo. Pupunta kami ng Save Market sa Tari. Yung malaking supermarket doon. So, see you later!
Just my channel.
Pasok pa lang namin, nakita na agad yung Pikachu. <laughs> You like that? Huh? There's a small...
Small one. You like this one? So, si Pikachu, yakap-yakap niya na. Oh, there's no Spider-Man. The Spider-Man there.
No, only one.
Only one, ha? Only Pikachu, okay? Only Pikachu, ha? Ayan, sadya namin dito, nakakita ng Pikachu. Okay, let's go.
Eta.
<laughs> Ay, si Pikachu, Asher.
What is for? Fuck, fuck, Malaram.
Ay, nandito kami na. Sa may bungad. May Pikachu sila sa may bungad. Hmm. Oh, masaya ang bata, oh. Happy? You're happy? Dito sa may save, meron silang Pikachu. Hmm. Oh, you're happy? <laughs> Tagal na lang sinasabi, Pikachu, Pikachu.
What is this for the sauce?
Ah, yes, Papa, we need to find for the shoes. Ay, this one I'm off. This one, this one.
Yeah,
Or this one.
okay.
This one you can wash. How much this one? In online, I think in online, one three.
Six, seven hundred. Ah, six hundred fifty. Uh, no, six fifty-five.
Six hundred fifty. Oh, okay. Kailangan ko yan. Or this. You can, ano.
This one not gonna squeeze.
It, it is.
How?
It is. You pull.
How?
You ask. You can. Kasi nasira yung aking map.
Okay.
See? I've told you. Oh.
I think pushing, but
Yes, like that. Kasi nasira yung aking map. Okay. One. No, anak ko, we don't need that one.
एउटा मात्र हो, एउटा मात्रै हो।
Pikachu? <laughs> Pikachu. Ah, ito. For the one thirty. Ang mahal, one thirty. Wala na talagang mura din. <laughs> Wala nang mura. Tignan nyo yung bottle na pang-spray lang o sa pagplantsa lang, two hundred twenty. Hmm.
fifteen percent daw. fifteen percent. Come here. This one nice. In the commercial, you need to do like this, like that only. You just put it here and we will fix it in the house, okay?
Yeah. And how to put there here?
Ha? Hala ka, Papa.
Plastic.
Yeah, it's plastic.
How to put here?
Silicone. Lagayan sa ano. You're happy? You have Pikachu? Yes?
Yes, yes, mommy.
This one, what's that basket, Papa? Can you check the basket? Basket for what?
I don't know.
Anong basket to? Laundry basket? Ito, strainer. Pag nagbe-bake. Mahal din pala to. May ganyan si Ama, hinihiram ko. Tea, coffee, sugar. Ay, wait lang nga. Wait lang guys, wait lang. Next, dahil nabili na namin ang Pikachu ni Asher at saka yung map ko. Dito naman tayo sa may supermarket. Nandito na naman ako sa soya sauce. Ang mahal kasi ng soya sauce. Ay, soy sauce. Light soya sauce, soy sauce. Mahal kasi ang ano nila. Nasa, hindi kasi masarap ang ano. Hindi kasi masarap yung mga ganito ba klase. Masarap yung mga mahal. <laughs> Ay. Wala silang cheese at saka yung cream. Kasi nagbabalak kami na mag-bake ni Asher ng cupcake sana. Wala. Hindi ko... Oy! Hindi ko kabisado ang kanilang ano dito, supermarket. Ay, ang... Wala din sila no. Okay, go, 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 go. Hala! Kung ano pinagdadampot na pasta na naman.
Ay, ayun, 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 ayun. Meron ako dong baking powder. Ang kailangan ko ay baking soda. Mm. Baking soda. Tama. one hundred grams. Magkano kaya ito? Kasi kailangan ng baking soda yung sa ano. Uy, fifty lang ang corn flour. Sige, kuha tayo ng corn flour. Saka baking soda. Tapos, corn, kumuha na ako ng corn flour, no? Corn flour daw. Corn flour. Wala, meron silang cheese. Hello, oh, cheese. Cheese powder para sa popcorn. And kailangan natin ng food color naman. Yellow. Wala silang vanilla. Hmm. Walang vanilla. Food color lang to. Ano to? Lemon yellow powder. Hmm. Hanap muna kami guys yung mga dapat ano hanapin. Maganda dito kahit papano baking soda. Kung, ah, fifty lang to ah. Baking soda. Ito na lang, fifty. Kasi walang price. Walang price to eh. Meron ako dun eh, baking powder. Baking soda lang na ano. Na mura. Tama. Baking bicarbonate. Tama ba? Baking soda nga. Oh, baking soda. <laughs> Hindi pa talaga ako naniwala eh. <laughs> Ah, eto, corn flour. Kasi baka makagawa din ako ng homemade kikiam. May gagayahin ako na homemade kikiam. Kasi parang ang sarap nung inano niya. Homemade kikiam. Kailangan lang natin ng sardinas. <laughs> Ang ginamit lang niya ano, isang lata lang ng sardinas. Ang mahal yung ganitong brand. three fifty. Mackerel in chili sauce. Ah, eto.
Isang lata ng sardinas. Ayan. Pili lang muna kami mga dapat bilhin. Guys, yun na pamili namin.
Pikachu.
And syempre, tuwang-tuwa tong isa. Pauwi na kami, tapos na. At may pasahero daw si Asis, inihatid niya sa jungle, nanguha ng mushroom.
The
Kaya uwi na kami.
Pika.
See you sa bahay.
Pika.
Ang hirap bumili ngayon ng gulay, guys. Ang hirap mamili. Ulit-ulit yung gulay nila. Wala silang ibang gulay. Puro sitaw, upo. Tapos ayan, no, yung para siyang cucumber na maliliit, snake gourd, ganyan lang. Carrots, ang carrots nila ang liliit, local, cabbage.
Dot.
Hindi masyadong fresh.
Giant.
Ang hirap, ang hirap, ang hirap mamalengke ngayon ng gulay. Hindi fresh yung mga gulay nila at saka madaling masira siya. Yung kamatis ni Asis ayaw niya ng hinog na hinog kasi madaling ma, ano, masira din, nabubulok.
Pikachu.
Kamatis, ano lang kayang binili ni Asis? Kamatis.
Mommy, bye bye, man. I said bye bye, man.
And dumaan na rin kami dito sa may Habibi. Bibili si Asis ng dalawang shawarma. Ano, uh, take out. Tigkalahati lang kami ni Asher. Kasi hindi naman kayang ubusin ni Asher ang isa.
Mommy, Pikachu, open the door.
So, maghahati na lang kami sa isa.
Mommy, my Pikachu, open the door.
Oh, yes. Pikachu, open the door?
Yes.
Mm-hmm. May kalaro na siya.
Mommy, hold it, Pikachu.
Hungry Pikachu? Okay, don't worry. We will feed Pikachu. Nililinis nila, oh. Kasi nga tinubuan nga ng mga damo. Kaya naglilinis sila. Mm. Buti nga umaraw na eh. Oh. Kanina medyo nag-ulan-ulan. Ang init na naman.
Pikachu? Mommy, we are big Pikachu?
Yes, okay.
Oh, hungry.
Guys, kain tayo. Shawarma. Ayan, nagutom. Gutom galing sa labas.
Lagyo.
Mm. Boklagyo. Mm. And yun, nakabili pala kami ng bacon. Pork bacon. Bali, four hundred grams lang yung binili ko. Ang mahal ng isang kilo. Ano? one six. Almost one seven ang price niya.
Too much on the
Mm, da. Ngayon, Bumili lang ako ng Bumili lang ako ng ano, four hundred grams lang yata to guys. Papa, will you please open, Papa? Bacon. At saka yung sausage kasi sabi ni Asher gusto niya ng hotdog, hotdog. Nang dahil kay Mickey Mouse siyang hotdog, hotdog. Na yan, gusto daw niya. Maanghang yung nabili ni Asis na shawarma? Yes.
Mommy, no watching.
No?
Watching.
You can watch. Eto.
I have.
Bacon. Ito oh. Bacon siya. Bali four hundred grams lang itong nabili namin. Ay hindi, two hundred twenty-five grams lang pala kasi ang mahal. Ng isang kilo. One, almost one seven. Ito ay four hundred ten ang ano niya. Pero pwede na agahan ba? Agahan. Lalo't meron ako dyan grilling pan. Yung grilling pan ko, yun, gagamitin ko yan. Yan. Agahan ni Asher bago pumunta ng school. Mag-exam sila. And yun lang. Tapos yung ingredients, mga masala, black pepper, bay leaves, oregano, ay rosemary pala.
Sabi man
Rosemary, may free na juice. Tapos yun,
Free na chicken.
oregano, rosemary, oregano, kumuha ko niyan. And, eto.
Free chicken.
And, magluluto ng biryani si Asis. Bumili kami ng ingredients para sa biryani kasi magluluto daw siya ng biryani. So, ayun guys. I-end ko ng aking video for today kasi magpre-prepare kami para sa lulutuin ni Asis na biryani. Yun lang yung ating video. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.